Isang nakakagulat na revelasyon ang ibinahagi ng aktor at businessman na si James Reid dahil sa latest interview niya kay Ogie Diaz ay inamin niyang na-scam siya ng more than one hundred million pesos ng kanyang dating business partner sa Careless na si Jeffrey Oh. Matatandaang isa sa mga naging manager ni Liza sa Careless ay si Jeffrey Oh at madalas din nakasama ni James Reid noon. Kwento ni James, nagsimula ang lahat ng ma-hold sa immigration si Jeffrey Oh. Lumapit si Liza sa isang attorney para tulungan dapat ang mga papeles nito. Pero nabuking umano na may mga kababalaghang ginagawa si Jeffrey Oh sa kumpanya sa likod ni James Reid na siyang C E O ng Careless. May mga questionable daw itong proyekto na ginagawa pero wala daw maipakita na mga documentation. Bukod daw sa one hundred million pesos na nakita nila, meron pa daw na mga bagong lumilitaw base sa ongoing audit nila sa Careless. May mga naghahabol na din daw kay James ngayon na si Jeffrey Oh ang nakipag-deal ng hindi niya alam. Narito ang kanyang naging statement.
I had no idea a lot of this was happening. It was actually happening for months and had kept me separate from the rest of my team, kept me in the dark about all of these business dealings, telling me, oh, nothing's happening, I'll let you know. Blah. And it wasn't until I came forth about, and I, I finally met with attorney and explained to him all of the business dealings that I had with him and all the relationship I had with Jeff, how much money he owed me, the contracts that he never gave me. And finally, when all of that came out, his official recommendation to terminate him, give him a chance to sign those contracts and make those deals right. And voila, he, he, he left. So he tricked me. <laughs> I'd been working with him for a very long time. And it turns out he wasn't the person who he said he was. More than a hundred million is to me personally.
Personal money mo.
That's to me personally, yes. And then there's more for the com- other companies.
Mm.
Dagdag pa ni James Reid at ng kanyang abogado, naging maayos daw sila sa pakikipag-usap nila kay Jeffrey Oh at binigyan nila ito ng pagkakataon na linisin ang kanyang sarili at maipakita ang kanyang mga documentation sa mga naging business dealings niya. Kaso nga lang ay wala daw paalam na lumipad na pala ng pa-L A itong si Jeffrey Oh at sa ngayon ay hindi pa daw sila kinakausap nito. So siguradong sa kasuhan ang ending nito, pero kung sa Amerika naganap yung mga insidente ng pangi-scam at fraud, lilipad pa ng L A ang kampo ni James Reid para doon magsampa ng kaso. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Naloka din ako because it seems like may pera pa din siya even after losing one hundred fifty mil. Ang yayaman pala talaga ng A-listers natin. Kaya pala sobrang mukha siyang na-stress. Ayaw ko sila i-blame pero kailangan talaga dito sa Philippine showbiz, sa institution kakakapit. Sila kasi yung alam na yung kalakaran eh. Siguro gusto lang talaga ni James and Liza ng change sa kalakaran. Kaya they went independent pero di rin naman maayos yung sinamahan nila.